Aw, animals.
Matapang na sea lion, binato ang isang mangingisda at kinagat ang isang aso. Panoorin kung ano nangyari nang nakahuli ng sea lion ang mga commercial fishermen na nakasakay sa isang Russian na barko. Nang pinutol nila ang lambat para makawala ang sea lion, naihampas ng hayop ang isang crew member sa sahig. Panoorin natin ulit. Kahit na nakawala mula sa lambat ang sea lion ay mukhang nalilito pa rin ito. Isang crew member nakaisip na bumato ng isda sa sea lion, pero imbis na kunin ito ng sea lion ay ang alaga nilang aso ang naakit dito. Naku, hindi na talaga dapat lumapit ang aso sa sea lion, nakagat patuloy ito. Pagkatapos ay patingin-tingin lang ang sea lion sa deck ng barko sakaling may iba pa siyang pwedeng mahagis at mahampas sa sahig. Gumamit din ang crew ng isang hose para matulak ang sea lion sa kabilang panig ng barko. Matapos mapaisip ng saglit ay bumalik din ang sea lion sa dagat. Ngayon ay may maikukwento na siya sa kanyang mga kaibigan tungkol sa mangingisda na nabugbog niya at ang alaga nitong aso.